Ah, magandang araw po. Meron po ba kayong ganito na bougainvillea na dati naman napakarami niyang mamulaklak. Pero ngayon, pakonti-konti ang bulaklak niya. Pero parehas lang naman ang pag-aalaga na ginagawa ninyo doon sa mga iba na kagaya dito na maraming mamulaklak. Kasi ito dati, ah, maraming mamulaklak, punong-puno. Pero ngayon, may namulaklak dito. Ngayon, kukunti na naman, namulaklak na naman dito sa kabila niya. Ito, katatapos lang dito. Namumulaklak siya, pero hindi kasi dami dati. Saka yung dahon niya, makita natin, hindi fresh, ano. Mapansin niyo yung dahon niya, oh. Ito, pinanggalingan ng bulaklak, eh. Oh, dito namumulaklak na naman. Pero hindi siya kasing dami dati. Dati kasi dito, pati yung mga sanga-sanga niya dito, namulaklak, punong-puno siya. Ito yung variegated na rainbow variegated na magandang maganda kasi ang dahon nito dati, hindi ganito. Parang payat siya o meron siyang sakit kung sakasakali. Kung sa sa tao, sa hayop, para siyang may sakit, di ba? Makita nyo, hindi fresh yung mga uh, dahon niya pagkaraan. Maliliit yung mga dulo ng mga sanga niya. At kung mamulaklak siya, parang maliliit. Ganyan, no? Hindi siya yung napupuno ng punong-puno. Ito, titingnan natin ang problema dito sa sa puno niya, sa lupa niya. Kasi kaabono naman tayo, parehas lang naman ang pag-aabono. Pero kung bakit siya ganito. Namulaklak ito eh, nung nakaraan lang eh, katatapos eh, pero hindi kasing dami ng pamumulaklak niya. Ngayon, namumulaklak na naman eh, kokonti na naman. Sabi ko, may problema siya dito sa lupa niya. Kaya yan ang titingnan natin kung anong problema niya. Parang mabigat yung lupa niya. Tansya ko, mabigat oh. Tingnan natin kung paano ang problema nito. Ito, parang ganito yung lupa niya oh. Parang hindi siya natutuyo. Yung ibabaw lang ang tuyo. Ah, buksan natin. Kasi pinapansin ko eh, ayun, nang ganito nangyayari dito sa isa na to. Dati naman eh, napakarami niya magbulaklak. Tingnan natin kung anong problema niya. Iangat ko lang. Yeah.
Ayan. Tignan nyo, ang dami niya namang maganda. Ang dami niyang ugat naman. Pero yung lupa niya, ganyan na oh. Para hindi na siya natutuyo. Kasi pagka ganito ang ano, ang lupa ng ano, bougainvillea, parang nalulusaw yung ibang ugat niya. Nakita niyo wala siyang malalaking ugat oh, maliliit lang yung ugat niya. Ang gawin natin, bawasan natin ng lupa. Hindi siya malusog. Kita niyo wala siyang malalaking ugat oh. Ayan, ganyan yung lupa niya oh. Oh, pansin niyo nagpuputik yung lupa niya. Ganito lang ang gawin niyo, bawasan niyo na lang ng lupa. Nakita niyo wala siyang ugat na yung malalaki. Kasi parang ano, nabubulok siya. Kaya pati dahon niya hindi fresh. Pansin niyo oh. Panay maliliit yung mga ano niya, mga ugat. Kita niyo, pag ginanyan mo yung lupa oh, nagaganyan oh. Na nasasapad. Tsaka basa siya. Bawasan natin. Hindi naman natin tatanggalin lahat. Ayan, nakita nyo oh. Putik na ito oh. Hindi na magandang lupa ito.
Alam niyo pagka yung malalaki na yung mga bougainvillea natin na ganito, hindi na maselan yan. Kahit na mabawasan ng lupa, mabawasan ng ganito, hindi kagaya ng maliliit, pag naputol yung ugat niya, nasasaktan ito kasi ah, malaki na to. O, ganyan lang itinira natin. Ganito karami yung ano, oh, yung inalis natin. Papalitan natin ngayon. Kukunin ko yung ano. Ito dito. Dito rin sa sariling pot niya. Ito. Parang maliit pa lang butas nito. Yung pot niya parang maliit ang butas, oh. Kaya siguro ganun. Ayan. Ayusin natin. Bubutasan ko na lang. Kasi ito yung mga una kong ginawa dati. Sinusundot ko pa lang. Pero ngayon iba na yung ginagawa ko. Bubutasan na natin. Kaya pala ganun. Hindi natutuyo. Bubutasan na natin ng mas malaki. O, ayan. Pag malaki na yung buot. Maliit pala. Walang napansin. Kasi hanapin mo talaga ang problema eh. Pagka ano, pagka ganun, nakikita mo na hindi maganda, hahanapin mo yung problema niya. Maganda siya dati kasi yung ano, yung bago-bago pa lang, buhaghag pa yung ano, yung ipa. Eh nung tumagal, siyempre nabulok na ng husto. Eh maliit itong butas, hindi siya makababa pagka dinidiligan. Ayan, okay na. Babalik na uli natin. Tingnan lang natin yung tamang-tamang ano niya. Ito, ganito na siya kaliit ngayon. Oh. Kanina kasi laki dyan. Bawasan pa natin ng konti. Ito, may ugat naman siyang malaki dito. Oh. Pero sumunod, puro maliliit na. O, ganyan lang. Ayan, sakto lang pala.
Nilagay natin ang ipa doon sa ilalim. Ganyan. Yung ganito, oh. Kaya ganda na ngayon yan. Yung pala ang problema niya, maliit yung ano, butas nung pot. Ayun, makikita natin kung ano ang problema natin. Problema ng mga bougainvillea natin. Nung una-una maganda kasi buhaghag pa yung ano, yung potting mix na, yung ipa. Pero nung magtagal, kasi maliit ang butas. Makita niyo yung pagkakaiba, oh. Talagang mapangit na ito. Kasi nga hindi natutuyo. Huwag na natin ihalo. Ayun, binisita natin, nakita natin yung problema na ganito. Yung pala, maliit pala ang butas, kaya nagkakaganyan yung lupa niya. Kaya pala makita niyo yung dahon niya, hindi, hindi press. Ayun, nakita natin ang problema. Gaganda na ngayon yan. Dadami na ang bulaklak kasi pinapansin ko ito talaga hindi dumadami ang bulaklak sa yung mga dahon niya hindi maganda. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Ah, ganun lang gagawin natin. Titingnan natin kung anong problema ng mga bougainvillea natin, kung bakit na hindi siya namumulaklak ng marami. Bye-bye!